Good morning, good morning mga ka-farm boy. Dito na naman tayo sa ating kambingan. Day off na naman po natin ngayon, kaya ayan po. Pakain po tayo ng ating mga kambing. Pagka po day off natin, galing tayo sa trabaho, dito lang po tayo tumatambay sa ating kambingan para na monitor po natin yung kalusugan ng ating mga kambing. So para okay naman po, wala naman pong nagiging problema sa kanila. Malulusog po siya. Ayan. Ito pong dumalagang Boer natin na to na full blood. Hinihintay na lang po natin magland dito. Papa-stud na po natin siya doon sa ating full blood na back Boer. Traditional. Ayan po. Ganda po niya na. Tangos po ng balingusan. Kawitan sungay. Sabihin yung sungay po niya hindi yung pilawak. Maganda yung forma ng sungay niya. Yun po kasi gusto ko sa isang Boer. Yung sungay niya. Ayan. Kawit. Hindi siya yung pabuka. Pagka po kasi pabuka, pangit po tingnan. Ito, ayan. Patuntun lang po siya dun sa may batok niya. Para po katulad din po nitong ating bulugan. Ayan. Pakita ko po sa inyo, ibabaw po ng ulo. Ayan. Ayan po. Pababa po yung sungay niya, hindi pataas, tapos hindi siya pabuka. Yun pong isang ating Boer dito na, ayan, hornless. Hindi ni horn po kasi ito doon sa pinanggalingan, kaya po wala siyang sungay. Pero sa quality naman po, napakalaki po niya. No? 100 kilo po siguro itong dumalaga pa lang po yan. Bali, na-stud na po siya mag-iisang buwan na, sana magtuloy. Sana magtuloy yung Boer natin na yan. Ito naman yung upgraded natin na native. Kailan lang po ito ng anak. Sinaksakan nga po natin ng vitamins yung anak nito. Ay, anak, ayun. Ayan, sinaksakan po natin ng iron. Iron. Para maging masigla po siya. Kasi sabi po nila, konti lang daw po ang nakukuhang iron ng bisiro sa nanay. Kumbaga, magsusupplement po tayo ng iron para mas mabilis po silang lumaki. Tsaka maging malusog. Ito naman po yung ating pure breed na Boer Blackhead. Ayan anak po siya, lalaki, buckling. Ayan, buckling, laki po ng anak. Ang tatay po, ere po yung tatay. Ayan. Yan po yung tatay ng ating Boer na pure breed.
Ayan po mga anglo. Yan po yung ginagatasan natin nung tumisting nga po tayo ng gatas. Inulam natin sa tuyo, tsaka dilis. Ayan. Laki pa po ng dede niya. Hindi lang po ako nakapagdala ng lalagyan. Nagagatasan ko po sana uli para may pang-ulam po sana uli tayo. Ayan. Pure breed anglo. Ito upgraded. Upgraded anglo. F2 po yung inahin. F3 na po yung mga anak. Ayan, gaganda po na anak nila. Lulusog yan. Lulusog po ng mga anak. Lalo po yung mga pure breed. Bibilis po nila magsilaki. Iba po talaga yung mga pure breed anglo. Ayan. Ito silver. Ganda po ng kulay ng babae na ito. Ito, ang dowling. Ganda po, silver. Ayan po yung mga alaga natin. Nakakainip po sa bahay, kaya po dito na po tayo pumunta. Mas nakaka-relax po dito sa goat house natin kasi malamig. Meron po tayong duyan dito at iduyan natin. Ay, duduyan lang po tayo dito. Ayan po. Kaya po tayo eh naka day off. Dito po tayo para nalilibang po tayo, nagduduyan lang po tayo dyan. Yun na lang po mga ka-farm boy. Hanggang sa muli po, mag-update po ulit tayo sa ating mga susunod na araw tungkol sa mga ating pagkakambingan. Gagawa po tayo ng mga tutorial tungkol po sa pag-inject ng vitamins, sa mga supplement na ginagamit po natin dito sa ating kambingan. Paki-follow nyo na lang po ang ating Facebook account para po updated po tayo sa mga video natin dito sa ating munting kambingan. Magandang araw at salamat po.